Ayan, ito kasama natin si Nanay uh, Lolita, ang uh, president ng senior citizen dito sa Barangay Banitan.
Lolita. Opo.
Okay. Tatanong ko lang, Nay, kung uh, papaano, kailan po kayo huling nakatanggap ng uh, abiso na magdadagdag kayo ng uh, senior citizen na pwedeng makatanggap ng social pension? Mga anong taon?
Ay, wala pa eh. Wala pa, pero patuloy kami nagpapasa ng mga wait, na waitlisted namin.
Nung, nung nag... Mm-mm.
Yun, pagka nagpasa, nagpasa kami ng waitlisted, uh, dadalhin sa region yon.
Mm-mm.
Tapos, bababa yun.
Mm.
Bababa yun. Pag bumaba at napunta na sa clean list, pag kami namatay, doon lang napapalit. Doon kami kukuha na ipapalit.
Doon po sa Miss Banitan lang.
O, Banitan na. Pagka ang namatay, Banitan, Banitan din.
Oo. Apo. Ah, so, kailan po huling may namatay at napalitan?
Eh, ito po, meron pong isa.
Nung merong isa.
Opo.
Anong taon? Taon twenty twenty-four?
Ngayon po, twenty twenty-two.
Ano po ang miyembro ng G two nine?
Ah, uh, po yun, ang one hundred eighty-two.
one hundred eighty-two.
one hundred eighty-two ang senior citizen dito, pero ang pensioner ko lang eh, twenty-three.
Tapos, mm-mm. Oo nga po. Ngayon, yung isa po doon ay namatay, kaya napalitan na.
Okay, napalitan.
Nakatanggap na ba ngayon o hindi pa?
Hindi pa nakatanggap. Kasi ang tumanggap pa yung namatay pa.
Oo.
Pero next next payout, yun nang bago ang makakatanggap.
Ah, so pwede pa po pala yun na makatanggap yung namatay.
Oo, pagka naka-over siya sa one sem, siya pa rin makakatanggap.
Mm-mm. Apo. Ngayon, yung susunod na payout, yung bago ng...
Oo, yung bago na.
Eh, identified nyo na po kung sino.
Matatanggal yung pangalan niya. Opo.
Mm. So sa Makatwid, dire-diretso lang po kayo. Since nag-start po kayo maging presidente, anong taon nga po?
twenty twenty-one.
Nang since start po kayo maging presidente, tuloy- tuloy-tuloy po kayong nagsasubmit ng pangalan para sa waiting list.
Oo. Basta naubos mo na yung waitlist mo.
Mm-mm.
Oo. Bibi, pagkalima na lang, mag, mag-submit ka ulit, gano'n.
Mm.
Ganun po.
Gaano po karami yung naka-waitlist sa inyo ngayon?
Ang waitlist ko is one. twelve. dose.
Dose. Opo. Kayo po ang nag-identify nun?
Oo, ako na nag-identify.
O meron po ba yung kayo lang, ka, yung lumalapit sa inyo para maisama sa pension?
Oo, marami.
Marami.
Yung sinasabi nila, pwede ba ako gano'n, gano'n? Hindi naman po kasi pwedeng gano'n.
Basta, mm-mm.
Siyempre, titignan mo kung, kung ano talaga yung ano, ang kalagayan.
Kalagayan. Mm.
Minsan nga, meron akong pinasok. Na ano sila dahil sixty-three years old lang, eh, pinasok ko. Ang ginawa ko, pinicturean ko yung bahay niya, pinicturean ko itsura niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos sinabi ko na pag hindi na siya nakipagtanim, hindi kakain. Ilang buwan.
Mm-mm. Opo, opo.
Ganun.
Ay.
Pinaglalaban ko talaga kung ano yung karapat dapat.
Opo.
Ay, ganun lang.
Mm-mm. Sige po. Ah, bali ilang taon na po kayo, Nay? Kayo po ay?
Ah, sixty-nine.
sixty-nine. Pero hindi po kayo nakakatanggap ng pension. Yung
No, may pension na ako. Kasi ikwan eh, Pangulo.
may pension po kayo?
Mm-mm. Mm-mm. Social pension.
Social pension. Pag Pangulo, meron ba talaga?
Oo, pagka priority, pakibigyan mo na nga lang doon. Oo, okay lang.
So, kailan pa po kayo nag-start na tumanggap?
Nung naging Pangulo lang ako. Kasi priority kasi ang Pangulo.
Ah, opo.
Pero hindi na po kayo nakakatanggap ng five hundred na...
Nakakatanggap din kami kasi yung parang kung lang consideration namin mga pangulo, para na kami, kuminsan kasi, yung trabaho namin saka pagka may gastusan na ganito, amin.
Mm-mm. Eh kasi yung trabaho po ninyo eh. Opo. Pero wala po kayong sweldo, di ba?
Ala, may incentive kami dito, may incentive ako sa bahay.
Ala, talagang sa barangay.
Oo.
Opo. Yung asawa niyo po buhay pa?
Boom.
Wala lang pension yung asawa niyo.
Walang pension.
O, sige nga, Rod, na. Mukhang busy-busy ka. Maraming salamat.
Oo, sige. Ayun pa, meron pa siya.